Hello guys, sila yung mga mangyan sa amin sa Calapan, Oriental Mindoro, sa nangangailangan ng tulong. Kasi sila yung mga taong bundok, pero ano na rin sila ngayon, civilized na rin sila ngayon. Andito na rin sila sa kapatagan, nagtatrabaho. Katulad ngayon, pinagtrabaho ko sila sa munting lupa namin dito sa province. And binabayaran ko, pinapakain. So, ayun, na-interview ko sila and then, yan, nagagalit nga sila kasi ayaw nga nila magpa-vlog or ayaw nila magpa-interview kasi ganun nga daw po ang nangyayari, may nagba-vlog sa kanila pero hindi naman sila tinutulungan. Yung mga pangako sa kanila na tutulungan sila or bibigyan ng kaunting tulong like mga damit, kaunting pagkain, pero walang nakakarating sa kanila. So, ayan, naano ko lang sila na pilit ko lang sila na ma-interview kahit konti. At yan nga yung sinasabi nila na marami lumalapit sa kanila na mga magba-vlog pero walang naiabot na tulong kahit konti. So, ayun. Kaya nadadalaan na rin sila. Ayan, kain sila ng kain ng mga prutas dito sa amin kasi kahit maliit yung lupa namin dito, puno naman ng
Ayan. Kape eh. Kape, eh, ilang taon ka na?
Ayan, nagkape sila. Pinamerienda And then,
Tapos ikaw, ate, ilang taon?
Ako?
Ayan, nagkukwentuhan nga kami dito.
45, 45.
Na-interview ko sila Konti at yun nga ang ano nila.
Ikaw, kuya? 70? Marami na taon. Yung isa?
Sa kanila na
Ilang taon kayo, ate, isa?
Pero lahat ng tulong ay hindi nakakarating sa kanila.
Ilang taon?
Pinipili lang kung sino yung mga bibigyan. And then, sa kasamaang palad sila yung hindi napipili Kaya yan, nagrereklamo sila.
60. Dapat may senior-senior, eh, ano. Walang, mag-ano nga, magsalita nga kayo, mangyan.
Mga ano daw sila, mga 50 people sa barangay nila na puro mangyan. Kaya sabi nila sana matulungan daw sila. Kaya guys,
Wala silang nagtulong sa kanila na ano, mag-ano, yan mga ano guys, ay wala daw nagtulong sa kanila kahit na ini-interview sila.
mga
Kaya ayaw nilang magpa-interview kasi nga laging puro promise daw, pangako, pangako, walang tumulong.
Sana po mapasyalan niyo sila.
Kawawa rin naman sila, mga kapatid natin sa bundok, di ba?
Marami po sila Sabi niya,
Kawawa daw sila, kawawa, walang magtulong sa kanila.
Ang totoo po is
Ito, pinagtrabaho ko dito sa ano namin, sa ano, magdamo-damo ng ano, Kailangan nila mga damit, mga pagkain.
Sa Calapan, Oriental Mindoro po sila sa province namin. Marami pa pong katutubo doon na mga, yan, mga ganyan.
Oo, mga pagkain. Pero ngayon may bayad naman na kayo, di ba? Binabayaran na kayo ng ano.
Pinagtatrabaho namin and then binabayaran.
Ilang tao kayo dyan? Ilang tao kayo sa ano?
Marami.
So, natuto na nga sila eh.
Mga 50 pamilya.
Ang mahal na nga rin nilang sumingil ng bayad.
50 pamilya.
50 pamilya, no? Ang dami.
Siguro nga sa hirap ng ng
Pero may kita te, sa
Hindi.
buhay.
200 kuwang pamilya.
And then ang hirap naman nga ng trabaho nila.
Pero may merong naghahawak sa inyo dyan.
Meron kapitan,
So,
Ah, may
mangyan.
naging wise na rin
kapitan.
Konsihal.
sila. Pera muna bago
Ay, mga
Konsihal.
sila magtrabaho.
mangyan.
Lahat imangyan kayo, lahat
Ha?
So, ayan
mangyan.
Ay, hindi.
guys, sana po matulungan natin sila.
Anong ano, anong klase ng ano yun? 'Di ba may grupo-grupo,
So, kaya yan
Oo.
tribo-tribo yung mangyan? Anong tribo yung sa inyo?
guys, nagrereklamo talaga sila.
Sa amin nga tribo, kuwan, Manginalangan Baliki.
Kung titingnan mo talaga, napakahirap na sitwasyon nila kasi nga
Ah.
Meron din magawak yan, may reader.
pag wala silang bigas, ang kinakain nila mga saging, kamuting kahoy.
Pero one reader na kahit kuwan, hindi namin kuwan yan.
Hindi nakakarating sa inyo yung mga binibigay sa inyo ng ano?
Eh, sanay na rin kasi sila ng ano, kumain ng kanin kaya
Hindi, marang tinatago atin.
Ah.
Sabi na, noon may balita, bibigyan kayong pera.
talagang naghahanap sila ng
Hmm.
Hindi naman kami binigyan. Yan, tuwan-tuwa naman kami ang mga
matatrabahuhan para makabili sila ng
Pinaglinis sa
mangyan.
bigas.
kalsada, hindi pa rin binigyan.
Pinaglinis
Ayan,
Hindi pa rin.
pinaglinis kayo sa ano, pinagdamo-damo kayo, walang bayad.
nagkwentuhan sila. Magkakapatid lang sila,
Ayaw,
Sabi bayaran kayo.
magpipinsan.
hindi babayaran natin kahit bigas.
Kinuha ko nga sila na ano, na maglinis dito sa
Ah.
Bayan yan.
Kaya ano,
Yung sabi dadating ng pera, hindi rin kami binigyan.
lupa namin kasi nga sobrang damo na.
kaya nag-aano rin sila na ano, ayaw na rin silang tumulong sa ibang ano dahil nga hindi naman binibigay sa kanila yung dapat ay sa kanila.
So, ayan, pinahinto ko sila sandali kasi pinagkape ko sila. And then, yun nga, in-interview ko ng konti.
Tuwan-tuwa nga kami ang mga mangyan. Nako, binibigyan na tayo ng mga pera.
Tapos wala.
Yun, ang pinoproblema nila is
Wala. Ito naman nga si
Ay.
yung kapitan nila kasi may nakakarating naman daw tulong pero hindi
ate, kung magbigay ng pera sa amin, yan.
<laughs>
Sabi,
sila
Swerte kahit bigas lang.
pera te.
nabibigyan.
Ha?
Kasi nga yung sinasabi niya parang
<laughs> Magkano naman alam mong pera?
Ang alin?
Magkano ang alam mong pera?
pinipili lang kung sinong bibigyan. Siguro nga palakasan, di ba?
5.
Kaya sana
5, alam mo na rin 5.
Oh, bawat isang tao.
kung mapapanood mo to, Pugong Biyahero, matulungan mo sila.
5. <laughs>
5 yan. <laughs>
₱5?
Alam ko naman na kaya mo na at sapat na yung
5 gate. 1,000.
<laughs> Oo,
pagtulong mo para sa
Sa tao.
grabe.
mga katulad nila. Ako kasi wala pa
5,000 talaga ang
Yan ate.
akong talagang
dami.
Buntun kay.
Oo,
Balita sa amin ngayon.
pantulong na
kawawa sila yan.
Ito.
masasabi.
Sabi bigyan sila ng pera tapos hindi sila bigyan ng pera, ano.
Gustuhin ko man silang tulungan pero sa ngayon po wala pa akong maitutulong sa kanila.
Hindi sila binibigyan. Kaya ayaw na rin minsan nila pagka tawagin
Ang maipapangako ko lang
Sabi namin,
sila magtrabaho, kailangan pera agad, ano, pera muna.
siguro yung mga damit na hindi naman luma, lumang-luma, mga one use lang
Kasi hirap ng buhay sa bundok. Paano pag nagkakasakit kayo doon?
ako po na sa bahay, magpahiga-higa kung patay, patay.
na pwede kong ipangako sa kanila na
Ay, hindi, aantayin ang
Ah, patay kung
maibigay ko sa
mamatay.
patay.
kanila at
Patay ng patay.
Ay, pag namatay, meron na din sementeryo doon kayo.
saka konting pagkain.
Meron.
So ayun guys, sana
Hmm.
Ibabawon na. Patay na yan ay.
Babaon na lang.
matulungan natin sila.
Ay.
Sa lupa na ibabawon.
Pag kayo, hindi yun naman sa pag kayo namamatay,
Susungin pa yan.
Saan kayo pala nilalagay?
inaano ko, binabalot na laang.
Hindi, sa tabla din.
Ah, balot, tabla.
Noon nga sa una, oo. Pero ngayon, hindi na, nanay. Tabla na.
Tabla na rin.
Ah, tabla.
Kaya bako na rin.
Meron na rin kayong ano,
Oo, maganda na
Ah, tabla na.
kabaong.
rin.
Mm.
Hindi lang galing sa Calapan, hindi.
Yung pag may bahay kayo na ano, tutulungan talaga kayo. Tatanungin kayo ilang pamilya kayo dito, tapos ang kakausapin ay yung kapitan. Sabihin ko, wag na sa kapitan. Diretso na sa kanila kasi pagka ano, hindi makarating sa inyo.
Sa mga yan, ate. Tama.
Oo.
Kung sa kapitan, kung kung meron mga ibibigay, kayo na lang ang magbigay.
meron kailangan direct na sa inyo talaga. Oo.
Huwag ng kapitan kung siya, naku, sinasakim yan.
Oo. Pwedeng kakausapin yung kapitan, pwede po ba kami pumasok dito sa ano nyo?
Oo, pwede.
Pero direct na kaming magtutulong sa kanila.
Yan.
Pwede yan.
Mm. Ganon, hindi yung
Kung minsan doon sa amin, kung mga may rasyon, hindi na magsasabi, may rasyon doon, wala. Lakat sila.
Sa kanila na pupunta, sa pamilya nila.
Basta silang may alam, hindi na ano sa
Ang iba, hindi na sinasabihan.
Ah, hindi na sinasabihan.
Hindi na sinasabihan kami.
Oo, hindi na
Kawawa naman.
Parang tinatago baga.
Magrarasyon ngayon, wala.
Ayan, oh, ayan, eh, tutulungan kayo, 'di ba? Pagka ano, tutulungan kayo.
Kayo.
Ayan, 'di ba? Ayan. Yan, Pinag-anuhan namin, pinapagtrabaho ko dito sa ano namin kasi kailangan din naman ng tulong, kailangan din nilang mabuhay, kailangan din nila ng pera, kailangan nila ng pagkain.
Happy natin.
Kaya kung sa mga ano po na nakakaano na merong pantulong sa kanila, pwede natin silang tulungan.
Kaway ko yan.
Ayan, kaway-kaway sila. Ay! Dali, kaway ah! Oh, di ba? Oh, kapatid rin.
Ito naman, kapatid ang kanyang asawa, si Ruel.
Kaya sabi ko, Tayo na, tatay.
Oh, kapatid ni Ruel, oh, kamukha nga eh.
Sabi ko dito, tayo na, magtatrabaho doon sa nanay.
Mm.
Siya nga kinuha.
Siya. Okay, siya sige, tatrabaho tayo tapos ano.
Oo.
Kaya sabi ko nga eh, wala namang ibang papatrabahuhin dito, kayo na lang patrabaho. Pag maganda trabaho, lagi ko na.
Maganda na itong aming gawa, ate.
Kayo na ang mag-ano, kayo na ang mag-maintain nito. Hindi na papadamuhan ng makapal.
Basta kung may trabaho, sabihin sa nanay.
Oo.
Ka lang.
Mm.
Yan din ang presyo.
Ganon din ang presyo kahit maliit ang damo. <laughs> Oo.
Kawawa kami, mahirap nga, ate.
Daw kasi yun nga gusto ko matulungan guys. Kaya kung sino yung makapagbigay talaga ng ano, kahit sila man lang matulungan ba. Kasi ang hirap ng buhay talaga dito kung hindi sila talaga mag-ano, wala silang kakainin.
Wag nang iba.
Yung mangyan, yan yun.